Hindi ako pabor sa ginawa nilang rally. Hindi ako pabor dun sa ginawa nila because according to the president, there is a due process, mga kababayan. They are, they are trigger, triggering like yung sa nangyari sa Indonesia. What do you think sa mga Pilipino? Gagawin yung ginawa sa Indonesia? No. Eh, panoorin nyo.
Hindi pa sila nasiyahan sa pamamato. Gamit ang pintura, tinadtad din nila ng masasakit na salita ang gate at pader ng mga Discaya.
Ayan, binandalize nila, oh.
Inaakusahan nilang nagbulsa ng bahagi ng malalaking pondo
Akusado. Tama ka doon. Tama-tama yung balita. Ay, naakusahan.
para sa mga flood control project.
Okay.
Gusto nating ipakita doon yung mismong galit natin sa kanila na tayo, habang tayo ay nilulubog sa baha at putik, sila lumulubog naman sila sa pera na ninakaw nila sa mamamayan.
Alam mo, sandali lang ha. Ah, uh, yung ginawa, ito, hindi ako pabor doon na. Eh, sorry to say ha. Hindi ako pabor sa ginawa nilang rally. Sa totoo lang, hindi ako pabor sa ginawa nilang rally. Bakit po ako hindi pabor? Hindi porke hindi ako pabor, eh Discaya ako. Hindi ganun yon, mga kababayan ko. Hindi ako pabor dun sa ginawa nila because according to the president, there is a due process, mga kababayan. May due process tayo, mga kababayan ko. Oo, dun tayo sa puntong galit tayo sa kawatan. Galit tayo sa magnanakaw, galit tayo sa mga ano. Totoo yun, galit tayo dun. Pero there is a due process eh, mga kababayan ko eh, no? Ang ayoko dito sa ginagawa ng mga rallyista na to, mga kababayan ko, is they are, they are, they are trigger, triggering like yung sa nangyari sa Indonesia. What do you think sa mga Pilipino? Gagawin yung ginawa sa Indonesia? No. Hindi gagawin ng Pilipino ngayon yan. Dalandala na ang Pilipino sa mga nangyari, mga kababayan. Ako ah, sa, sa, sa totoo lang, I understand kung bakit kayo nandyan. Mm? Sabihin na natin to, nandyan kayo. Sabihin natin, naghihimutok kayo dahil ninakaw ang pera ng taong bayan. The question is, mga kababayan ko, naakusahan na ba?
NANI?
Doon tayo. Kung naakusahan na. Kung naakusahan yan like Janet, mga kababayan ko, magrarally tayo! Di ba, mga kababayan? Maglalabas tayo ng sama ng loob kagaya ng nangyari kay Janet. Yung mga pork barrel ng mga senador na inilaan doon sa, sa kanyang N G O para maipalusot. Same what happened to D P W H. Ganyan din ang nangyari noon. Pa pork barrel, mga kababayan ko, ng mga senador, politiko, congressman, at kung sino-sino mga politikong kese hoda nagbabalat kayong anghel kapag eleksyon, mga kababayan, diyan na nila pinadadaan para makakuha ng pera sa mga kontraktor.